Hi, this is Yen from Bohol, Philippines, and thank you so much everyone for watching my videos. Today is another vlog. Samahan niyo naman ako magluto ng tortang hipon at saka pritong isda. This is for our dinner, and then kakauwi ko lang din yan from my five days work. And the next morning, ayan naman ang niluto ko para sa aming umagahan. In that day, nakagawa din kami ng guyabano smoothie. Super healthy niyan. Lagyan lang ng konting condensed milk, tsaka ice, and then blend, blend, blend. Tada! Super healthy niyan, guys. At tingnan niyo naman tong trip ng mag-ama ko, guys. Grabing sayaw. Kaya ayan tuloy nagutom ang batang maliit. Napaka-cute din itong dalawang rabbit. And then the next morning, iba talaga yung feeling na gumising ka na may naaabutan ka pang sunrise. I-video ko na lang din tong mga sisiw at inahin kasi napaka-cute nilang pagmasdan. At pinapakain ko na din yung dalawa naming rabbit ng feeds.
Oh, naghatag ko.
Sarap ng hangin ng mga oras na yan, guys. Maya-maya ay nagluto na din ako ng aming pangumagahan. Another morning na din yan, guys, bago ako bumalik sa work. At sa pritong isda lang din tayo nagtatapos. Bye for now!